Sa video na to, ito yung pinakahuling Bible study na ginawa ni Brother Eli Soriano bago siya pumanaw. Huwag kayong kukurap dahil mayroong pahabilin si Brother Eli Soriano sa lahat ng kanyang mga tagapakinig, lalo na sa kanyang mga miyembro. Sundan nyo ang lahat ng mga verses na binigay ni Brother Eli Soriano sa video na to para mayroon tayong idea bago dumating ang Anti-Kristo.
Ngayon, alam niyo mga kababayan, iisa lang ang aabangan nyo. Pag mayroon ng tao na nagpapakilalang siya ang Diyos at gumagawa na ng kahanga-hangang himala, naghihimala na, nakakapagbigay buhay na sa larawan. Kaya lang, kaya hindi naman ako nababahala pa. Ito naman kasing nasa Davao, wala pa namang nagagawang himala ito na kamangha-mangha eh. No? Brad Josel, may alam ka na bang himalang ginawa ito?
Wala po, Brad Eli. Kayabangan, marami po. <laughs> Marami po pagdating sa kayabangan. Pero yung totoong himala, wala po eh. Puro claim lang po. Kagaya na.
Kasi yung Antikristo, Brad Josel, na maghahari, bago dumating ang tunay na Kristo, magpapakilala siyang siya ang Diyos, tapos gagawa siya ng mga himala. Kaya sa pamamagitan ng himala na yon, madadaya niya ang mga tao para siya makapaghari. Alam mo kung bakit? Basahin natin ang Apokalipsis Kapitulo 13, versikulo 2 at 13.
At ang hayop na aking nakita ay katulad ng isang leopardo, at ang kanyang mga paa ay gaya ng sa oso, at ang kanyang bibig ay gaya ng bibig ng leon. At ibinigay sa kanya ng dragon ang kanyang kapangyarihan at ang kanyang luklukan at dakilang kapamahalaan.
Yung palang hayop na yon, yun nga yung Antikristo eh. Binigyan ng dragon ng kapangyarihan, pati kanyang kaluklukan, pati kanyang dakilang kapamahalaan. Ibibigay ng dragon dito sa Antikristong ito. Alam mo ba yon, kapatid na Josel? Bakit niya ibibigay?
Ano po ang dahilan doon, Brad Eli?
Abangan mo sa Unheard Truth.
<laughs> Marami, aabangan na naman po kaming napakaganda nito.
Bakit ibibigay ng dyablo o ng dragon dun sa Antikristo yung kanyang luklukan, yung kanyang kapangyarihan at yung kanyang dakilang kapamahalaan? At pagka nabigay na dun sa Antikristo yung kanyang kapangyarihan ng dragon, ang dragon si Satanas yun eh. Pagka nabigay niya na dun sa hayop o sa Antikristo, gagawa ngayon ng milagro itong Antikristo. Itong hayop na ito. Hayop talaga itong hayop na ito eh. Basahin natin sa 13.
At siya'y gumagawa ng mga dakilang tanda na anupat nakapagpapababa ng kahit apoy mula sa langit hanggang sa lupa sa paningin ng mga tao.
Ayan, isa sa kanyang gagawing himala, kamangha-mangha, magpapababa siya ng apoy mula sa langit sa paningin ng mga tao. Ayan ha, wag kayong makalimot. Sinasabi ko na sa inyo, meron ng clue ang Biblia. Yung Antikristo, isa sa gagawing himala nun, magpapababa ng apoy mula sa langit. Tandaan nyo mga kapatid, pag may nabalitaan na kayong nagpapababa ng apoy mula sa langit, meron ka ng clue, eh meron pang kasunod, meron pa siyang gagawing himala. Tuloy natin.
At nadadaya niya ang mga nananahan sa lupa dahil sa mga tanda na sa kanya'y ipinagkaloob na magawa sa paningin ng hayop, na sinasabi sa mga nananahan sa lupa na dapat silang gumawa ng isang larawan ng hayop na mayroon ng sugat ng tabak at nabuhay. At
Ayan. Yung bulaang propeta, yung false prophet, siya ang mag-i-initiate para ang mga tao gumawa ng larawan ng hayop, yung larawan ng beast, ng Antikristo. <clears throat> Ang kakunayb kasi nitong Antikristo, bulaang propeta. Itong Antikristo na maghahari, no? Magpapakilalang siya ang Diyos, eh, meron siyang propeta. Eh, para bang yung tunay na Diyos, Brad Josel?
Ang tunay na Diyos, ipinapakilala ng kanyang mga propeta, kagaya ni Moises. Ang pinakilala niya yung tunay na Diyos. Eh siya propeta. Itong Antikristo na propeta rin ito eh, mangangaral din ito eh. Pag nag-claim na siya na siya na ang Diyos, kailangan niya ang isang propeta. Yun yung bulaang propeta na gagamitin niya para siya makapag-claim na siya ay Diyos. Gagamit siya ng isang bulaang propeta. Yung bulaang propeta ngayon ang mag-i-encourage sa mga tao na gumawa sila ng larawan noong hayop, no? Noong Antikristo na nagpapakunwaring Diyos, gagawa sila ng larawan, no? Ano ang mangyayari? Tuloy natin ang basa.
At siya'y pinagkaloobang makapagbigay ng hininga sa larawan ng hayop, upang ang larawan ng hayop ay makapangusap at maipapatay naman ang lahat ng hindi sumasamba sa larawan ng hayop.
Ayan. Gagawa sila ng larawan ng hayop. At ito namang nagpapakunwaring Diyos, na siya ang Diyos, ay bibigyan niya ng hininga yung larawan ng hayop. Ayan, tatandaan niyo ang mga milagro, nasa Biblia na. Yung propeta niya, mag-i-encourage sa tao na gumawa ng larawan ng hayop. No? Tapos, yung Antikristo na nagpapakilalang siya na ang Diyos, bibigyan niya ng buhay o hininga yung larawan na ginawa upang ang larawan ng hayop ay makapangusap, ba magsasalita yung larawan. Ewan ko kung gagamitan ito ng computer. <laughs> Kabra Josel, baka tatamnan ng microchip yung larawan ng hayop sa loob para <laughs> ito thinking ng mga born again eh. Microchip daw yung tanda ng hayop eh. O ngayon, pag nangungusap na, nagsasalita na yung larawan ng hayop, papasambahin ng mga tao sa larawan ng hayop. Ayun. Tuloy ngayon tayo sa 16.
At ang lahat, maliliit at malalaki, at mayayaman at mga dukha, at ang mga laya at ang mga alipin ay pinabigyan ng isang tanda sa kanilang kanang kamay o sa noo.
At nang huwag makabili o makapagbili ang sino man, kundi siyang mayroong tanda sa makatwid ay ng pangalan ng hayop o bilang ng kaniyang pangalan.
Ayon. Pagka itong antikristong ito na nagpapakilalang siya ang Diyos ay nasa kapangyarihan na, yung bulaang propeta na pinakapropeta nitong nagpapakunwaring Diyos na ito, kukumbinsihin niya ang mga tao na sumamba sa larawan ng hayop. Magpapagawa sila ng larawan ng hayop. Hindi natin alam kung anong larawan yan. Kung yan ay hologram. Di ba yung hologram, kapatid na Daniel, parang larawan din yun, ano?
Opo, kapatid na Eli, para po siyang digital na image na akala mo po ay nandoon siya pero hologram lang po siya, kapatid na Eli.
Ayon. Eh kamangha-manghayang hologram na yan eh. Eh siguro yung mga taong bundok, pagka ipinakita mo yan, baka maniwalang yun na mismo yun eh, no? Pero tayo, alam na natin yun, nasa civilization tayo eh. Alam na natin hindi yun totoo. Ano lang yun, parang optical illusion lang yun, yung hologram na tinatawag. Pero ang magaganap sa mundo, in our technology now, lalabas, mapapaniwala niya yung nakakaintindi sa technology. Lalabas, this will be supernatural, Brother Josel. Papagsalitain niya yung larawan ng hayop, bibigyan niya ng hininga, hindi by technology siguro. It is above technology para mapaniwala niya yung nakakaalam ng technology. Eh kasi kung ikaw, Brad Josel, marunong ka ng technology, marunong kang mag-edit, marunong kang magmandaya nung mga akala mo talagang gumuguho yung Empire State. Nagagawa na ngayon yan sa mga ano eh, mga computer eh. Eh kung ikaw alam mo yon, hindi ka basta maniniwala dito sa Antikristo kasi alam mo naman yung technique eh, ng lalagyan ng computer sa loob, magsasalita yung larawan, maaaring hindi ka maniwala dahil alam mo ang technology. Pero ito, papaniwalain niya lahat eh. Maliliit, malalaki, mayayaman, mga dukha, mga laya, mga alipin. Tamo, maniniwala halos lahat ng klase ng tao sa kanya na siya nga eh Diyos kasi nakakapagbigay siya ng hininga sa larawan at Ang nangyayari pa, nagsasalita yung larawan. At para mapuwersa nila lahat ng tao na sumamba sa larawan ng hayop, papatayin nila ang hindi sasamba sa larawan ng hayop. Papatayin nila. At pagka hindi ka sumamba at hindi ka nagpalagay ng tanda dun sa ng tanda ng hayop na yon, hayop siya talaga. Pag hindi ka tumanggap ng tanda niya, hindi ka makakabili at hindi ka makakapagbili. Tama, kapatid na Josel.
Opo, napaka-precise po nung inyong sinasabi, Brad Eli. May wisdom po dyan na dapat i-consider ang mga nakikinig. Kasi nga po, kung tayo, halimbawa, sa panahon natin na advanced na po ang technology, digital age na po tayo eh. Pagka yan mga illusion lang o kaya mga gawa lang ng computer sa kapangyarihan na ng taong nagagawa ngayon gaya sa mga nakikita ng pelikula, o sa pelikula, hindi po ito paniniwalaan. Kasi alam na alam mo na kung paano ginawa eh. Pelikula lang yan eh. Meron lang siyang mga software na ginamit sila para sa pamamagitan ng computer, mapakita nilang lumilindol, mapakita nilang gumuguho ang isang napakalaking building halimbawa. Pero sa katotohanan, wala yon. Pero ito po, iba po ito, beyond technology, sabi nyo nga po, Brad Eli. Dahil para mapaniwala mo yung mga taong nakakaalam na sa technology sa panahon natin, aba, eh, kailangan higit doon yung ipakita nito. At higit nga po, dahil yung larawan, nabibigyan po niya ng hininga at nakapagsasalita. At pagkatapos makapag-uutos po ito na patayin po yung mga hindi sasamba sa kanya. Matindi po itong hinaharap pala na ito, Brad Eli. At dito <laughs> dapat ngayon eh, mabuksan yung awareness po ng mga tao dahil kung hindi, sasamba ka dito, tatanggap ka ng tanda na nagmumula sa kanya. Kung sasamba ka. Pero kung magre-refuse ka, magde-decline ka na ikaw ay sumamba, anak ko, tapos ka. Ikaw po ay mapapatay nito.
Eh, yung sinasabi dito sa Apokalipsis, abay, gagawa ng malaking himala yun. Kaya ang mga tao masasambahin siya eh. Bakit? Eh, papagawa ng larawan ng hayop yung bulaang propeta sa mga tao papasambahin. Pag hindi ka sumamba, ipapapatay ka doon. Pagkatapos, magpapababa ng apoy mula sa langit. Tapos, magbibigay ng hininga sa hayop upang yung larawan ng hayop para pakahuluganan mo yan na nga yung... Kaya alam mo, Brad Josel, event mo, ito yung Papa sa Roma. Unang-una, yung sinasabi sa hula, di pa naman nagaganap sa Papa sa Roma. Paano mo sasabihin siya yung hayop? In fairness sa Papa sa Roma.